Ninyo.
Ito, ito.
Oh.
Lagay natin sa gilid.
Sus, but.
<laughs> Nasa kay Tommy ang sa.
But. Doon yun, oh. Yung gala sa other Doon sa Thank you for my coffee, Han.
Saan?
Yan tayo. Tugnaw na jud, guys. Going to close this door.
I, I, I scratch my nose, I get a reward. So now I look, you gotta, you gotta negotiate with everything.
Yaw-yaw na.
Everything. Like, all right, what are you gonna give me for doing this? You know what? I'm gonna nothing.
Okay. Nagyaw-yaw na. Daghan ko buhaton karon guys, adlaw guys. Pero I like it. Makes me busy. I like it. Kapag busy ko guys, ganahan kay ko. Yung parang hindi ako mabuburyo, right Dem? Hindi ako maburyo kasi busy. Kasi busy nga eh. Sino ba? Sino bang maburyo busy guys? <laughs> Kalokohan. Yung may alaga ka guys, ang dami mong isipin. Totoo lang. Sa totoo lang talaga. Kapag may mga alaga kang hayop, dami mong inisip. Ah, maglaba na naman ako. Oh, yung ginamit nila. Oh, yung sahig. Ganun ba? I'm so thankful na meron akong binigyan ako ng asawa na ang bait-bait. At hindi ako ginutom. Hindi ako pinagbawalan kumain. Makapag-shopping ako kung anong gusto ko. Ah, sobrang blessed ko sa aking asawa. Even though I'm always alone, pero I'm just really happy. But paminsan, you know, yung happiness is become a, what happened? Ah, nag-rinse. So, yung happiness is hindi always happiness kasi may time talaga na I wanna go back to the Philippines for vacation, but it's very expensive. Very, very expensive. You know why? Yung ticket pa lang. And then also, ayaw din kong magsakay-sakay ng eroplano, guys. Yung eroplano. Ayaw kong magsakay-sakay. Kung walang choice, musakay man jud ta, no? Musakay. Just have faith in Jesus. That's all. Baon sa cooler kasi cooler na po ito. Meron pa talaga siyang extra cooler. Nakita niya. <laughs> At saka may blanket at may pillow. <laughs> Ito yung sasakyan ni Tami na kompleto. Merong salad dressing, ganun. Itong computer niya ba kay nagkatuod baliskad na jud. Ay, ay, ay.
Where is his salad dressing? Kayo guys ha. Mangulik alam kong basura. Bilhan ko nga ito ng basurahan asawa ko guys kasi talagang eh, naka ano, unsa naman taon niyo? Uy, kini si daot na ni. Eh, daot na ni, daot.
Bye, hon.
You, do you love me?
Yes, hon. I love you. I will talk to you later.
<laughs> I love you and I miss you. <laughs> Oh baby, I'm sorry you have to work.
Your uh, final final arrangement.
And I'm
What do you, you, you know what you're cooking? You make, are you making lumpias?
chicken. No, I'll do it for you next time to, to put in the freezer. But we're gonna have the chicken and the dried fish.
Okay. Bye.
I love you.
You too.
Talk to you later. Careful, ha?
Yeah.
Bye-bye. So, ito na guys. Ito na yung ating na ipipreserve. Hopefully, meron tayong space. Alam naman natin. At kailangan kong maglinis sa aming freezer bago December. Kasi I told Tommy to buy a lot of steak. Hello guys. Good morning. Good morning. So yun, tara. Harvest tayo guys. Kasi malaki na oh. Tingnan nyo. Malaki na sila. Masarap talaga kapag may mga ganito, no? Marami naman siya, kaso hindi siya masyadong marami katulad nung unang harvest ko. O dalawa, tatlo, apat. Yun. Kasi yung time na yun is talagang, wala, ang haba nito. Oh. Ang haba naman nito. Hala ka. Hmm? Yun, kamatis. Harvest din natin. Ay, mag-ano ako nito. Ay, ibigay natin ito. Kasi marami pa pala akong kamatis. Pero masarap ito sa salad. Itong mga kamatis na to. Mm, hala, nahulog. Kamatis. Mag-ano tayo. Masarap ito mag-arugula ba? Atin itong hatiin. Hatiin natin para konti lang talaga ay sayang, no? Kasi kapag unang harvest, mga pang-apat na pang-harvest sa ating sitaw, ano siya, um, marami talaga as in. Pero, yun, pre-preserve ko siya guys nung harvest ko kasi alam nyo naman, kailangan natin yan sa mga ano, ni mister uh, kapag magluto tayo ng munggo.
Yaon guys. So, solve na ang problema. Nagluto ko ng chicken, yung binili ni Mister. Kaya nagsipalit ako dito kasi nga uh, punta dito si Lloydie at saka si Lo. So, para lunch ba, bago kami magpunta doon, busog kami. Para hindi kami gutom kasi mahal yung pagkain doon. Ninit ko na siya kasi parang gutom yun si Lloydie. <laughs> Tumawag. Sabi niya, may bread ka! Kalukuhan man itong si Lloydie. Magtanong pa talaga. Alam na itong bahay na to is puro pagkain ang laman. <laughs> Nagtanong pa talaga. Ay, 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 pag-ibig si Lloydie Hot. So, yarn, ang gagawin natin is mag, ano, mag-ready lang ako dito kasi kailangan kong mag-ready, guys, para naman meron tayong makain pagdating ni Lloydie. Pasok na ako, Lo, ha?
Eh, kasakay kami.
Agre, nakikma, ano kami, ha? Okay lang, Lo?
Yeah. Sadya na ano?
Pinutol, pinutol ko yung apple.
Be, walang mga apples dito ngayon.
Oo nga, napansin ko, be.
Piras yan, piras.
Bakit ganun?
Sa kabila wala.
Sa, doon sa dinaanan ko, wala nang mga
Oo, mainit
Harvest, harvest na.
apple.
Nag-start nag-harvest.
Ah, talaga? Maaga sila nag-harvest?
Oo, September na kasi.
Ay, oo, nung last time. Alam mo kung ano, nung last year? August tayo nag, ano, nag-apple picking, August twenty-eight.
August yun. Ang init naman, di ba?
Mm-hmm.
Oo, August nga, nung nag-ano. Kasi mayroon akong ano eh, nang yung memories lumitaw eh.
Oo.
Eh, inano ko nga eh.
August twenty-eight tayo nag-apple picking.
Pero hindi pa siya ano, hindi pa nga nagda, nagkukulay ang mga ano. Wala pang kulay yung mga dahon, no?
Hmm.
Nag-i-start pa lang.
Pero nakakainis na kasi ang ikli ng summer.
Ngayon.
Mm-mm.
Liit naman yung isa, be. Bili tayo ng ano, uh, bag.
Sa atin dati.
Uh, how much is that?
This one is fifteen and it's for apples.
Oh.
fifteen?
Uh, how about this one? That's twenty-five.
twenty-five? Yan ato, fifteen. Ako na, ako na.
Do you, do you accept uh, credit card?
Hindi. Ito, meron pa na.
Yeah.
Apple, apple lang.
Ako lang.
Small apple bag, sure.
Uh-uh. Thank you. Tara.
Oh, ano? May picture tayo dito.
Oh, sige, picture tayo.
Gumagana na yung gamot.
Bakit?
Kanina halos.
Dito tayo na. Ay!
seventeen to twenty-eight.
Okay guys, andito na tayo na. O, ikaw dala nito, be. Kaya mag-video-video ako.
Ate, pa-picture ako dito.
Ah, dali.
Kasi ikaw naman mamaya. Buong ano lang, malaki lang. Ayoko na maliit, ganyan lang.
Picture daw muna si Lloyd, oh.
Kasama yung taas? Kanya ma.
Kunti na, wala nang bunga. Maliit na lang dito na area. Look, tara.
Nagpicture-picture pa sila. May mga ano din dito, mga laruan ng mga bata, guys.
Pa.
So mag-enjoy talaga mga bata dito.
Oo, ayan. Yep.
And yung band nila is mahina, pangit. Dapat malakas. Parang diskuhan ba?
Anong oras na ba? Alas dos pa lang, nanghihina na.
<laughs> Wala na, wala nang lakas. Dapat pinakain sila ng Jollibee.
Mm-hmm.
Hello, wala nang peaches, no?
Wala, wala nang peaches ata eh. Wala akong...
Wala na.
Yung last time, meron pa nung pumunta tayo.
Oo, nung pumunta tayo, peaches
Oo.
Maaga pa kasi
halos ang ano natin eh. Peaches saka apple eh. Ang ano natin.
Mm-hmm.
yung, yung pulis na nakaupo doon, ayaw nun na nandoon. Wala silang lalagyan doon.
Saan?
Yung pulis na nandoon na nakaupo.
Oh.
No, noon, naalala niyo noon na yung ano nila, yung grapes nila is free to walk. To walk and <laughs>
Mm, kaya sabi ko, hala, may harang na.
na iba na yan ata.
Iba sa kabila ata yun eh.
Dami, dami mga prutas-prutas dito, guys, no? Kasi, oh, alin?
Oh, di ba? Oh, may gate.
Ah, oh, may gate sila.
Doon no. Hindi, iba na yun eh.
Oo.
Iba na may-ari nun.
Tingnan niyo yung kaya pa yan nilo, abutin yung pinakataas. Ambakin mo, lo.
Ilan sa atin, Ben? Honeycrisp ang gusto mo?
Bian, iwan, Honeycrisp ang gusto ko, ikaw.
Oo, oh, gusto ko din ng Honeycrisp.
Ah. Mm. Ikaw lang mili, be. Ang init eh.
Mainit nga.
Grabe kainit, guys.
Gusto ko kunin yung sa taas eh. Mga ano na to. Itong puno na to.
Yung apple, oh.
Oh my God, look at that.
Okay, at least malimlim na siya.
Oo, hindi na mainit. Nagbasa.
Tapos kung anong pangalan.
Ano pangalan nito?
The
Ay, itong farm na to?
Uh, with orchard.
Ridge Farm.
With orchard.
Ridge Orchard Wine.
Hala, ang tamis, oy!
Dapat pala nag-visit muna tayo ng guidelines. Meron pala tayo ng...
Ang tamis.
Matamis?
Pero, hindi, murang matamis na pangit.
Matamis na pangit.
<laughs> Parang may pagkapait.
Anong ibig sabihin?
I think hindi pa masyadong ano siya.
<laughs> Hindi pa, ano, hindi pa luto.
Luto. Luto talaga. Tara, punta tayo.
Ayan ang sinasabi na, ano,
Tara, ang daanan, be. Papunta doon sa kabila. Doon sa pinaka, ano, daanan to ah.
doon, no, yun, no.
Oo, tara. Punta kami sa kabila. Tara, guys. Punta kami sa kabila kasi ano, para na dito, nagpangit na, guys. Overripe.
Mas color to, mag-August na siya.
Na ano siya. Hulog-hulog na. Anong klase ito, be? Itong klase.
Mm.
Ah, uh, parang iba siya, no? Gala to.
Gala ba to?
Parang may pagkahindi kasi pula. Mm, maganda talagang ganun. Magkaano kaya yan, no? Be?
Ha?
Magkaano kaya yan?
Daming peaches, oh.
Ha?
Magkaano kayang rides?
Wala, libre yan.
Oh, libre yan? <laughs> Libre pala yan. Kigwa. Magka...
Magbibigay ka lang ng tip. Tip. Ah, ayan yung mga ano, oh, kamatis.
Yung ano, kamatis, oh. Sus, ang aking garden.
Ay, Diyos ko, ako nga kanina, oh.
Nasayang lang.
Isang box ang dala nung kalaro namin sa pickleball, pinamimigay. Galing lang sa ano nila.
Oh, tingnan mo to guys, ang ga.
Oh my God.
Nasayang lang kamatis, guys. Oh. <laughs> Lady.
Asan ang talong? Oh my God.
<laughs> Ala, grabe, ang laki nito.
Ang laking talong.
Guys, paktay guys, ano ba to?
Parang nakakatakot naman yan.
Atroy, bungkag jud ang
Takot naman yan na pagkatalo.
unsa man ni?
Ang lalaki din.
Hmm? Tingnan mo guys, yung mga nasa baba. Hmm. Sobra. <laughs>
Pinitas ko lang yung kabila.
Okay na yan.
Hmm.
Ibigay mo kay Lloyd eh.
Hmm, kay Lloyd kasi.
Be, ito be. Yan. Halos ano na siya ngayon guys. Ah, uh, yung apple ngayon nila dito is hindi na siya masyadong ano, kagandahan.
Yep. Pag late na kasi napunta, September, which is not good.
September. Be, ito be, try mo. Tignan mo. Ilatapon ko kapag ano, itapon talaga. Hinog na, no?
Oo.
Hinog na.
Yep. Na ano, tignan mo sa.
Mm. Sayang ang apple, guys.
Ang hirap siya kasi ang dami mong overripe na po.
Yan, guys. Ay. Tignan nyo, guys, ang apple. Ang dami-dami, guys. Grabe. Tignan nyo, guys, oh.
Yung alam mo pupunta ka na, ano. Yung alam mo pupunta ka na, pero naka, naka ano ka.
Nakasi... Nako.
Ay, anong gusto mo puntahan yung pinuntahan namin lang na maganda.
Ah.
Punta tayo doon. Ah, si, si Lo, ano man ito si Lo?
Ang aking mga racket, oh.
Trabaho. Hala.
Ayan yung favorite ni Jay puntahan.
Ay.
Mga goti-goti.
Masaya talaga, baka punta tayo sa pinuntahan ko.
Punta, maghanap pa tayo ng gala ba?
Nang?
Ng apple. Para kay Lloyd, eh, tignan mo.
Doon sa kabila yun. Doon yun, oh, yung gala sa other side.
Doon sa kab- Oh, dito tayo ta.
Para punta tayo sa flower.
Ang daming tao, guys. Hindi kaya sa power, guys. May linyahan pa dito. I think I think gala ito, no? Gala, I think ito.
Ito lang naman, oh.
Asan si Lloyd? Wala pa. Huy, pag, huy, dahan-dahan ka, huy, monkey.
Oh, di ba? Ay, monkey.
Huy, monkey.
Maliliit lang siya.
Maliit siya, no?
Oo, pero ma, ma ano.
Hay, tikman mo nga. Gusto mo kunin ko? Huy, magdahan-dahan ka, adoy. Mahulog gani ka diha ron. Bantay ka ron. Tikman ko tong maliit, ha?
Sige, tingnan mo muna bago ka, bago ako kumuha.
Oo.
Kasi bababa na ako. Baka ako'y makita.
Huy, huy, bawal. Oo.
Okay na yung sa atin, dalawa. Eh, hindi ko lang alam si Lloydie.
Okay, matamis siya.
Matamis?
Mm-mm. Okay siya, guys.
Naghahanap ako na ibibigay kay Lloydie. Maliit eh. Baka ako napagalitan. Abe.
Ang sarap.
Ah, para kay, si, si Lloydie para maiba yung ga.
Okay, tama na.
Okay na. Ah, baba na ako.
Mm, kasi ano na. Lumabas na, guys. Oh.
Kasi magkamali man ako, pwede ko siyang ulitin na lang.
Hmm, okay na.
Mm, okay na.
There you go.
Oh, very good.
Ito.
Kaya, ah, iba, iba yung ano lang.
Ano yan? Yung ganyan?
Matamis ba tinikman mo?
Ginger gold?
Hindi.
Ayun no, may gala over dyan no.
Huy, hindi man ito matamis.
Ito, nakuha ko ta. Ito.
Talaga?
Tinini mo tinikman?
Oh, ito.
Hindi, kasi ayoko matikman.
Oh, gala.
Gala ba to?
O ta, magpunta tayo doon ta.
Yeah. Ayun no. Aakyatin ko lang.
Kasi ang layo ng gala doon.
Nasa taas na lang.
Ha?
Sa dulo pa.
Nasa, nasa taas na siya. Pwede gala yan, Bi.
Oo nga, ito.
Wasabi yan.
Mm, gala.
Kaya lang sa,
Kaya alam ko talaga nung dati, alam ko may gala dito.
Doon tayo sa pinakadulo.
sabi ko nga, ayan no, tingnan mo, nasa taas, Bi, oh.
Kaya akyatin natin. Akyatin natin.
Ayan no.
O, dito doon tayo sa kabila.
Doon tayo sa dulo para.
Kasi mag-akyat-akyat tayo.
Doon tayo sa dulo para makaakyat.
Oo. Tikman na.
Yan yan, eh.
Libre, oh. Mm.
Doon sa, sa unahan.
Napagod kami.
Tingnan natin.
Napagod ako ng konti.
Sandali.
<laughs>
Pero at least lakad na rin yun sa akin.
Sandali.
Maliliit na siya.
Ano, yung sa taas ang medyo nga eh.
Malaki-laki, oh.
Kaya naghanap ako sandali. Titingnan tayo.
Naggrocery, grabe itong asawa ko. Let me see if it's going to rain. It's very, it's very cloudy, guys.
If I only got one bag, then you say, oh, I'm not doing it. These are for me. I know you.
Eh, nag, eh, nag-pray, eh, nagkumain ako, baka maluwa ako.
Ano sabi niyo?
Okay na, thank you.
<laughs> Yung ano, king crabs, binili ni Mister.
Ay.
Uy, ang ano ha? Ang tuyo.
Ano?
Asa man yung suka ninyo?
Ito, ito.
Oh.
Lagay natin sa gilid.
Sus, but, buti na lang.
<laughs> Nasa kay Tommy ang suka.
You can mix it, love. Ano, I did you can
Are you gonna mix it up?
Mm.
remix it, okay?
Yeah, it was a little dry.
Well, I don't do vinegar, hon. I only do lemon.
Mm.
What about oil?
Olive oil, of course.
Ito na nga ang sinasabi.
Ito, bro.
Oh, abdi ka.
Nagla na.
Para magpakabata man lang tayo ngayon lang.
Oo, ngayon karon lang good.
Maliit lang.
Oh, karon lang. So kay lasa na ron. La, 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 la.
Sunog! <laughs>
<laughs> Alam mo yan, be?
Hindi!
<laughs>
Five, five, five.
Tis na naman. Oh.
Ay, amoy, amoy.
Oh, ayan ang sa'yo malaki.
Ano yung kamay ko? Tuyo.
Oo, sa'yo yan. Kaya pala ako mataba.
<laughs>
May bag ako eh sa, sa ano, sa... Thank you so much.
Ano na lahat sa'yo, be?
Oh,
Mm.
Uh,
thank you. Gusto mo cookie, ah?
um, kukuha cookie.
Cookie.
Oh, Cookie Monster.
Good.